Magandang araw, pasaheros!
Magandang araw, pasaheros!
Likas na sa atin ang pagiging gala, lalo na ngayong modernong panahon.
Hada rito, hada roon, ika nga nila.
Kaya naman samahan niyo kaming tumikim, maglakbay, magalugad at magtuklas sa iba't ibang mga bagay na pinagmamalaki ng ating bayang sinilangan, lungsod ng Tanauan. Dito lamang yan sa Sinsay Pasada.
Sinsay Pasada! Ay, Diyos ko. Diyos ko na naman. Diyos ko, talagang tag-ulan na talaga, M J.
Ano? Na paano ka basang-basa ka?
Basang-basa nga ako, inabot na ako ng ulan. Talagang taglamig at tag-ulan na talaga. Diyos ko, nakakaloka.
Alam mo, ngayon kasi very talag- taglamig na talaga kasi magpapasko na.
Oh.
Kaya ang sarap talagang humigop ng mainit na sabaw.
Ay, parang gusto ko yan!
<laughs> Ang O A, ang O A.
Gusto ko yan talaga. Kanina pa nga ako nagkikrave, naghahanap ako ng mainit at masarap na sabaw talaga ngayon.
Alam mo, may alam ako dito. Sa gilid lang siya ng V M.
Ano? Ano yun?
Sikat na sikat siya.
Sikat na sikat?
Sikat na sikat kasi ang dami na pumupunta sa kanya.
Gusto ko yan na.
Ng mga vloggers, sa mga digital show, na kilalang network dito.
Mm. Uy, ano yan? Ay, ano yan?
Kulawuan. Alam mo ba yung Kulawo?
Of course, alam ko yan.
Ano?
Taga-Tanauan ka. Siyempre, dapat alam mo yung Kulawo.
Tama. So, tara, puntahan na natin.
Tara, saan ba to?
Doon nga sa gilid ng V M. Ang kulit mo naman.
Let's go. Ay, sorry, sorry. Let's go, let's go.
Tara! Mga paseros, ngayong malamig ang simoy ng panahon, alam ko marami sa inyo ang naghahanap ng mainit na sabaw na hihigupin. Kaya naman dinayo namin ni Pat ang isang sikat na kulawuan dito sa atin sa lungsod ng Tanauan. Ito nga ay ang Venus Kulawuan.
Ako po si Lourdes, tindera po ako ni Venus Kulawo dito po sa Tanauan Market. Since nineteen seventy-one pa po itong Venus Kulawo, mismong yung may-ari po ang nagtitinda. Ngayon lang po siya napahinga kasi senior na siya eh.
nineteen seventy-one? Bakit po kaya Kulawo business po yung naisip ng may-ari?
Yes, ma'am.
Sa tingin niyo po?
Ma'am, kasi po, dati po ito goto. Meron lang po kasing kumain na halos ang tawag nila Kulawo, kaya naging Kulawo siya.
Mm-hmm.
Pero talaga, totally, ito ay Goto Batangas. Kasi, ma'am, masarap po talaga ang Kulawo namin. Yun lang po yun. <laughs>
Ano-ano po kaya yung mga, mga ingredients po ng Kulawo para talaga siya masarap na masarap?
Yung mga parts ng ano, ma'am, ah, meron po kaming balat, tuwalya, atay, laman, libro, taba, balat, all, all parts ng ano, ng laman loob ng baka at kalabaw, ma'am.
Mm. Ganun. Wow, talagang overload. Ay, ito, baka at kalabaw.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Wow, talaga na, na laman na laman, ma'am, ano. Ma'am, magkano po kaya nagre-range yung mga bentahan niyo po ito?
Opo, ma'am.
Magkano po yung bentahan niyo ng Kulawo?
Ah, meron po kaming regular sixty at saka overload one hundred.
Anong panahon una, ma'am, yung maliit ditong pinto, saka bangketa pa lang yan, ma'am, noon.
Mm.
Oh, diyan yan nagsimula, may maliit na pinto. Sinatalahano pa yung nasa loob.
Ito po ay twenty-four hours bukas.
Yes, ma'am.
So yan talaga mga pasaheros, kung talagang gusto nyo, twenty-four hours ito.
Huwag kayong papara dahil tuloy-tuloy pa rin ang ating biyahe. Dito lamang yan sa Sinsay Pasada.
As part of the City Government of Tanauan's initiative in providing an engaged, connected, and well-informed community under the visionary leadership of Mayor Sonny Perez Collantes, the City Information Office created the Tanauan C G T V, the official digital platform of the City Government of Tanauan. As frontline department in information dissemination, Tanauan C G T V is the only local government digital platform in the third District of Batangas that provides transformative communication through its digital programs that are reliable and accessible for every Tanaueño. In line with the government's innovation, the Tanauan C G T V offers the following programs that highlights the following. Ulat Tanauan Digital, weekly news program showcasing the city's activities, programs, and services, providing residents with timely updates and fostering transparency in governance. Huntahan sa Tanauan, morning talk show addressing significant issues affecting the city, creating a platform for meaningful discussions and community involvement. Tanaueña, a dedicated program focusing on gender and development, emphasizing initiatives that empower women and children and promote inclusivity. Home of Champs, a celebration of the skills, talents, and achievements of Tanaueños in various fields, including arts and sports, inspiring pride and unity among residents. Sinsay Pasada, a cultural program highlighting Tanauan's rich tourism, heritage, delicacies, and traditions, showcasing the city's unique identity and boosting local pride. Through these innovations, Tanauan C G T V reinforces its vision of fostering a well-informed and empowered community, bringing the gap between governance and the people, and making digital transformation a cornerstone of public service.
Ayan, ano po kayo yung mga rekado ng inyong napaka-special na Venus Kulawo?
Ah, asin po, betchin, paminta, Beef flavor, bawang na sangag, at saka sibuyas.
Iba siya. Parang ma- ma-identify niyo po na ay, iba siya sa pares, iba siya sa mga Gotong Batangas sa kulay.
Yes, ma'am.
Parang sa kulay po na na-identify na iba.
Ang, kasi ma'am, ang pares naman, malapot siya.
Mm-mm.
May nilalagay kasi silang cornstarch. Yun naman, lumalapot lang siya gawa nito.
Mm-mm. Gawa ng ingredient din po, ano, mm, ng balat.
Oo. Hindi, gawa lang siya ng balat, ma'am. Opo.
Tuwing kailan po kaya pinakamalakas ang inyong kulawo?
Magki-Christmas, ma'am. Yes, ma'am.
Magki-Christmas talaga. Itong ganitong season. Kasi malamig ang panahon.
Oo, yes, ma'am.
Ayan.
Tapos, ma'am, na-vlog pa nga kami, kaya medyo maganda-ganda ang bilihan namin ngayon.
Oo. Mm-mm. Nakakatuwa naman.
Talaga pong dinadayo po kami kung taga saan saang lugar.
Mm. Mm, napakalaki din pong ano nun, no?
Opo, napakalaki pong ano sa amin ng vlogger. Talaga pong halos mga taga Maynila, Cavite, yan, nagdadatingan sila para lang tikman ng Venus Kulawo.
Mm. Yun. Ano pong oras po yung pinakamalakas?
Mamaya, ah, five thirty ganyan mamaya, kalakasan na.
Yung pagpagabi na.
Saka ba, oo, saka pagka-uwian na ma'am, yan, magulo na yung tao.
Paggabi. Mm. Mm. Kay Venus Kulawo rin pala tong pwesto na to, M J.
Yeah, oo. So sobrang lakas kasi ng Venus Kulawo, nag-expand pa sila para mas marami yung mga uh, mag, makakakain ng Kulawo, yung makakaupo.
Pero ito na, ito na yung exciting part. Tikiman time na naman tayo, M J. So tuturuan ka na paano ba mag, maggawa ng sausawan ng kulawo. May taga may tagapiga ka na ng kalamansi. Ano naman napipil mo?
Wala, hindi ko naman kailangan ng tik.
<laughs>
Kaya ko magtiga ng kulawo.
Kaya mo pala. Gagawin ko na lang for you. So, maganda dito, med maraming kalamansi.
Bakit?
Para masarap. Para yung may naghahalo yung asim, yung lasa ng kulawo. Ayan, so may meron tayo ditong sibuyas and, yeah, parang ganun lang.
Para kang kakain ng lomi. Parang kakain ka ng lomi.
So, let's give it a try. Try na natin.
And actually, yung mga sausawan, mga paseros, pwede siyang lagyan ng patis. Pero mas prefer namin na mas maasim since may timpla na yung kulawo. So, yun.
Hindi namin kailangan yan.
Oo.
So, let's give it a try na mga pasaheros. Ito talaga yung pinaka inaabangan ko palagi. Ang tikiman time.
Grabe, paseros, mas madami yung laman niya kaysa sa sabaw niya.
Yes.
Alam mo, Pat, kaya sobrang dami ng ano, tapos na-overpower niya yung sabaw kasi only sabaw siya.
Sarap.
So kahit wala ka ng sabaw, tapos sobrang dami pa laman, kahit pabalik-balik ka kay ate, pwedeng-pwede.
Taray. Ang sarap, perfect talaga sa cuddle weather. Kung wala kayong kayakap, maggulawo na lang kayo, mga pasaheros.
Ako na lang.
Hindi, ayan, nahulog na.
<laughs> Ay, sorry, sorry.
Kakirehan mo. Hindi ko kailangan ng kayakap, mga pasaheros. Ito lang, Venus Kulawo lang, sapat na.
Kung gusto niyo pong makatikim ng malas- masarap na Goto Batangas, dito po kayo pumunta sa Tanauan City. Venus Kulawo po, the best.
Alam mo, Pat, ang sarap ng kulawo dito. Yun pala yung rason kung bakit dinarayo talaga to, hindi lamang ng ating mga kapwa Batanggenyo, kundi ng mga ah, kapwa kababayan natin sa iba't ibang parte ng Pilipinas o sa iba't ibang probinsya, di ba?
Sobra. Yung M J, talagang craving satisfied ako dito kasi ang tagal ko na naghahanap ng talagang perfect sa kada weather, perfect sa napakalamig na panahon. Ito na. Ito na ang sagot sa akin, Kulawo ng Batangas.
Oo, tsaka it, oo.
Kulawo ni, ni Ma'am Vina.
Tsaka ito, isa to sa pinagmamalaki ng probinsya ng Batangas, lalo na ng lungsod ng Tanauan na talagang may kulawuan dito.
Yes, kilalang kilala ang Tanauan sa Kulawo.
Pero yun nga mga pasaheros, given na laman loob ito ng iba't ibang klaseng mga ka- kalaba, ng kalabaw or baka, syem, tsaka yung chicharong bulaklak ng baboy, syempre meron din itong ah, negative impact kung ah, ikaw ay kakain ng sobra-sobra.
Baka. Yes. Kaya eh, dahan-dahan lang mga pasaheros kung may mga high blood kayo, medyo, medyo eh, onti-onti lang muna. So ano pang hinihintay mo, M J?
Oo. At dito na nga nagtatapos ang ating pagpasada ngayong araw.
Mga pasaheros, samahan niyo muli kaming tumikim, tumuklas at maglakbay sa lungsod ng Tanauan. Ay siya, dyan na muna kayo at ako'y papara na.
Ay siya, dyan na muna kayo at ako'y gagarahin na muna. Muli ako si M J Mendoza Molino.
At ako, si Pat Di Mayuga.
Abangan muli at pumara para sa susunod na episode na Sinsay Pasada!
Sinsay Pasada!